Hello mga Mars! Magluluto ulit ako ngayon ng ginisang ampalaya na may giniling at eggs. Ito yung mga ingredients na gagamitin ko mga Mars. Yan, tatlong itlog, giniling, bawang, sibuyas at kamatis. Ayan. So binabad ko muna ang ating ampalaya sa may asin. Mamaya pipigain ko yun, Mars. Nagluto na ako ng hotdog ni Cassie. Then binati ko na rin itong eggs. Then naggisa na ako ng bawang, sibuyas, at kamatis. Pag malambot na yung kamatis, Mars, sinunod ko na rin yung aking giniling. Tinimplahan ko ng patis at paminta. Then, igisa-igisa ng mabuti, Mars. Yan, ito na yung piniga kong ampalaya. Ayan, binanlawan ko yan mabuti, Mars, para matanggal ang alat. Then, ginisa ko na ang ampalaya. Naglagay ako ng oyster sauce at konting tubig para maluto ang ating ampalaya, Mars. Then, nung malambot na ang ampalaya, hinalo-halo ko at nilagay ko na rin ang eggs. Ayan. Takpan ko muna, Mars, and ready to serve ng ating ginisang ampalaya. Kain po tayo mga Mars. Andito na si Daddy. May tira pang manok. Ayan. Kain po tayo. Thank you for watching.